Balita naman sa ibayong dagat, grupo ng mga milisya na suportado naman ng Iran sa Iraq, handang uh, magdisarma para maiwasan ang tensyon sa gobyerno ng Estados Unidos. Mula sa Radyo Pilipinas World Service, ito pong ulat naman ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Ilang makapangyarihang grupo ng milisya na suportado ng Iran sa bansang Iraq handang magdisarma sa unang pagkakataon para maiwasan ang tensyon sa gobyerno ng Estados Unidos sa kabila ng mga banta ni U S President Donald Trump. Ito ay ayon sa anim na commander ng apat na pangunahing milisya na nakapanayam ng Reuters sa Baghdad. Sinabi ng isang senior Shiite Muslim politician na positibo ang mga talakayan sa pagitan ni Iraqi Prime Minister Mohammed Shia al-Sudani at ilang mga pinuno ng milisya para sa disarmament at ang mga grupo ay susunod sa mga panawagang ito ng U S. Samantala, pinipilit pa rin ni Sudani ang lahat ng milisya sa Iraq na nagpahayag ng katapatan sa puwersang militar ng Iran kaysa Baghdad na sumunod na rin sa panawagan. Sinabi naman ng U S State Department na dapat tumugon ang mga milisya ng Baghdad sa Commander-in-Chief ng Iraq at hindi sa Iran. Mula sa R P World Service para sa Bagong Pilipinas, ito si Jay Arevalo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.